Ayan, ang maglalaban ngayon ay ang Quezon Province at saka ang Bansud. Uh, bale, championan na ito. Hindi natatakbo ang Boracay. D B R T. Ang hinete ng Bansud ay si J R Gado. Sa Quezon naman ay si Archin Toledo. Na injury kanina si Reynaldo. Yan. Kulay gray ang Quezon. Tapos white green ang Bansud. Yan.
Naiwan na naman.
Yan. Bakbakan talaga sila. Malo na ngayon. Halos pandikit ang agwat nila. Malalaki talaga ang alon. Ay, may tulog po ari ang kuan. Nasa unawari ang Bansud. Hindi makapagpatakbo ng bangka yung mga maliliit.
Ay, nauna pala yung ano.
Bansud.
Una yung Quezon.
Ah, Quezon.
Unang Quezon.
Quezon. Bansud ay nasa kanan.
Nasa kanan ng Bansud.
Oo.
Ay, akaunti.
Oo, oh, no, una ang Bansud. Una ang Bansud.
Akaunti.
Bansud ang nasa una. Yan, jagbakbakan na yan dalawa. Matulid din ang Bansud. Matulid din ang Bansud. Yan, nasa una si Pare J R. Yan, iikot, iikot na sila sa padalawang boya.
Babado yung hiniti na yun.
Nasa una pa rin si Pare J R.
Oo, nagaminoro sa hiniti ko ano.
Ayan.
Oo, ano ba?
Ayan, umikot na, sabay na. Malalaki na talaga ang alon. Hindi na kayang, ah, nagmiminora talaga ang bawat bangka. Abutin.
Oo.
Ang ikot pa.
Ay, akaunti oh. Akaunti.
Yun, malapit na sa huling boya.
Isang minor lang.
Umikot na po. Yun.
Yun, yun, namatayan na.
Nasa una pa rin ang Bansud. Ay. Kuya, pataas-taas na kuya. Pataas na. Ayan. Nasa una pa rin si Parin J R. Yan, nasa una pa rin ang Bansud. Yan, ikot na ang Bansud. Bale, itong takbong ito yung mag-oval na sila. Nasa oval race na sila. Yun, nasa unang Bansud. Malayo, malayo yung diferensya.
Yan, dyan malalaman yan.
May pag-asa.
Malalaman sa lap.
Ayun. Ay, nahabol pa rin ang Quezon. May pag-asa, may pag-asa ang Bansud. Yun, umikot na po. Nasa una rin, pare J R. Nasa oval race na tayo. Mahirap na itong habulin, wag lang mamamatay ang makina. Yun, bali ikot na sa padalawang buya ng oval si pare J R.
Sagara na, papunta pa na yung makina. Sagad na yun.
Ah, may pag-asa ka dyan. Yan, malapit na sa huling buya ang Bansud. Yun, umikot na po. Ay, malayo. Race one lang siguro ito. Ba't nag-congrats na ang committee? Malayo.
Namatay pa din, malapit na yung dalawang di pa na eh.
Yan, panalo ang Bansud sa unang race. Ay, race one lang pala ito.
Champion ng Bansud sa Kress Cup. J R Gado ang hinete ng Abretnas Bansud.
Takot ere, takot. Takot. Takot.
Yan, kapadong pala ang D B R T na kaya pala ang nasa kay doon ay si Rinaldo ay si Archie na hindi masyadong D B R T. Second place ang D B R T sa Kress Cup.